Kaya kami bumabalik, eh, baka makalimutan niyo po kami. Hindi makakalimutan. So, kami po ay babalik at babalik dito sa tamang panahon. Ipresenta namin sa inyo ang programa ng pagbabago na maghahatid ng serbisyo sa mamamayan ng Caloocan. Ngayon po ay aming ginagawa ang programa ng pagbabago at ipipresenta namin po dito. So, yun lang po ang aming mensahe ngayong hapon. Team Trillanes po, ipaglalaban ang Barangay 160. Mabuhay po kayo lahat!